Marami pa akong artwork na gustong itry. Marami rin akong mga medium na hindi pa nasusubukan. Marami din akong mga bagay na hindi pa nadodrawing or something. Tao, lugar, animal. Basta hindi ko pa nadodrawing yung iba eh. Pero gustong subukan. Kaya sa video na to, nag-isip ako ng dalawang bagay or something na hindi ko pa nadodrawing sa buong buhay ko. Kinaumagahan pagkagising ko, nakaset na sa akin yung gagawin ko. Kaya nga bumangon na agad ako dyan para kumuha ng kape. Parang sanay na rin kasi yung katawan ko na nagkakape. Pero nung nasa Pilipinas ako, talagang never ako nagkakape. Masarap din simulan ng umaga kapag merong, kahit papaano meron kang kakainin, may laman yung tiyan mo. So ready na ako at all set na. Kagabi bago ako matulog, iniisip ko na rin yung gagawin ko ngayong araw na to. Kung ano ba yung gusto ko yung drawing. Tapos naalala ko, nakapanaginip ako ng isang sea monster. Kaya naisip ko, parang trip ko rin yata gumawa ng sea monster ngayon. Yung napanaginipan ko gabi, para siyang eight-legged monster. Kaso, ayoko naman gumawa ng octopus or something na ganito. Pero habang nagtitingin-tingin ako ng reference, may napansin ako sa right side ko. Itong sipit na to. Kaya mula sa napanaginipan ko na sea monster, tsaka yung sipit na yon, pagsasamahin ko na sila. Kaya gagawa ko ng sea monster na crab. Nandito ako sa Pinterest ngayon, hindi para gayahin yung artwork ng iba. Gusto ko lang tingnan yung structure or composition ng crab kasi yun nga, di ko pa nadodrawing. Kaya sinubukan ko munang gayahin at i-drawing yung mga nakikita ko online. Yan, kinuha ko muna yung mga basic shapes, tsaka kung ilang mga legs meron, pati na rin yung mga importanteng detalye ng crab. Sinubukan ko din i-drawing yung iba pang anggulo ng crab para sa mas makita ko pa ng malinaw yung detalye. Shhh, kamay nga ah. Ngayon ko lang nalaman na 10 pala legs ng crab. Siyempre, mas maraming anggulo, mas marami akong detalyeng nakikita. Sinubukan kong gumawa ng tatlo. Ready na ako para simulan ng personal art challenge na gagawa ko ng sea monster crab gamit ang sketchbook at lapis na meron ako.
Madalas kapag nagsisimula ako ng drawing or project, laging sa HB pencil yung gamit ko. At speaking of lapis, yung lapis na madalas na ginagamit ko or palagi kong ginagamit, yung mumurahing product lang na mabibili natin online. Wala pa kasi akong branded na lapis. Di ko rin kasi alam kung ano ba yung magandang brand. Kaya yung pinaka ginagamit ko na lang, yung madali ko ma-access. So, ito, nabili ko lang din to online. Yung mga napapanood ko naman na art vlogger, syempre may nire-recommend sila na mga brand ng lapis. Kaso sa dami ng brand ng lapis, di ko naman alam kung kailangan ko ba lahat yun bilhin. Syempre, kung bibilhin ko naman agad lahat sabay-sabay, mapapamahal ako, mapapagastos pa ako. Kaya inisip ko, kung ano lang muna yung kaya ko, kung ano lang muna meron ako. For sure, makakabili rin naman ako ng mga branded na lapis sa mga susunod na buwan siguro. At least makakapag-explore ako ng mga lapis na nababagay sa art style na ginagawa ko. At yun din pala yung isa sa mga main reason bakit ginawa ko tong video na to. Gusto ko lang kasi ipakita yung art style na ginagawa ko. Baka madalas nyo rin marinig sa akin na ito lang yung art channel na walang YouTube tutorial or art tutorial. Kasi wala, di ko talaga feel. Siyempre, di naman din ako ganun kagaling. Maraming art vlogger nagbibigay ng tutorial. Siguro kung gusto nyo matuto, syempre sila yung panoorin nyo. Ang akin lang kasi talaga is, ini-expose ko lang yung art style ko, tsaka gusto ko lang mai-release yung creative ideas na naisip ko. So ayun, kakatapos ko lang sa aking unang artwork. At gusto ko lang muna mag-unat-unat para, di ba, makapag-refresh ng konti. Kahit mga 20 or 30 minutes na break lang, okay na. Mahalaga makalanghap ng sariwang hangin. At isasama ko kayo dito syempre sa taas. Gusto ko lang may papasilip lang ako rito na sa kabilang kanto lang namin merong mga cherry blossoms na. And sobrang ganda nila lalo sa malapitan. At syempre mamaya paglabas ko ng hapon, pag natapos ko tong artwork ko, syempre yun na yung time ko para sa sarili ko. Yun, game. Ready na ako para simulan yung pangalawang artwork ko na hindi ko pa nadodrawing sa buong buhay ko. At nakaisip ako ng idea. Sa totoo lang, itong idea na sinasabi ko, matagal ko na to naisip. Matagal ko na rin to gustong gawin. Kaso, hindi lang matuloy-tuloy, hindi ko lang alam din kung bakit. Pero sa tingin ko, ito na yung eksaktong timing para simulan tong project na to at tapusin na rin ngayon. Kung familiar kayo sa Civil War, yung naglaban si Captain America at Iron Man, yun yung mga isa sa gusto kong eksena eh. Pelikula yun ng 2016, gawa ng Marvel Studios. Captain America Trilogy yata yun kung di ako nagkakamali. But anyway, Meron sa Pinterest na ito na reference at yun yung ginagaya ko din habang dinodrawing ko to. Maganda kasi yung composition ng design tsaka yung pagkaka-render ng kulay, sobrang suabe at smooth. At kung sino man gumawa nito, maraming salamat sa'yo. At soon, sana makagawa rin ako ng something na digital art or something ganun ka-smooth. Basta, tingnan natin. At gaya nga ng sinabi ko kanina, lahat ng artwork ko, susubukan ko, gagawan ko ng twist kahit papano. Isa sa dahilan kaya napili ko tong design na to, gusto lang din sabihin muna na nauna ko muna tong maitato sa balat ng tropa ko bago ko matapos tong dinodrawing ko. Gawa ko to nung kasagsagan ng pandemic, parang trip ko kasi talaga magtattoo nun eh. Nagtanong-tanong ako sa mga tropa ko nung kung sino gusto magpatato. Kahit minimal fee lang or kahit nga libre nga lang eh. Basta design ko yung gagawin. Parang ganun kasi ako kabuang nun nung nagtatattoo pa ako nun eh. Parang sobrang pagiging passionate ko kahit talo na pero go pa rin. Marami pa akong mga malalang desisyon na ginawa nung panahon nagtatattoo pa ako. At sa mga susunod na video siguro pa kaunti-kaunti ko may kukwento. Pero sa ngayon, yun, tapos na aking personal art challenge. At after na mahabang oras, na-excite na ako ipakita yung aking drawing. So, here's the result.